Sa wakas, gagawa na tayo ng mga armas pandigma pangtapat sa China. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
Sa magkakaroon na ng sapat na defense assets at hardware ang Pilipinas sa pamamagitan ng domestic production at manufacturing. Ito'y matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act na isa sa priority bills ng administrasyon.
Kamakailan lamang ay nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior ang isang napakahalagang batas na naglalayong buhayin muli ang industriya ng depensa ng Pilipinas, ang Self-Reliant Defense Posture Program Revitalization Act. Ang batas na ito ay isang makasaysayang hakbang upang mailipat ang Pilipinas mula sa pag-asa sa pagbili sa mga banyagang bansa para sa kagamitang militar, patungo sa pagkakaroon ng sariling kakayahan ng paggawa ng mga kagamitang para sa depensa. Layunin nitong palakasin ang pambansang seguridad, isulong ang modernisasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas or A F P at pagyamanin ang inobasyon sa larangan ng teknolohiya sa ating bansa.
Today, the foundation of resilience shaped by our own ingenuity, our own talent, and our unwavering resolve. With the signing of the Self-Reliant Defense Posture Revi- Revitalization Act, we are anchoring our defense strategy firmly in the strength of our own resources and capabilities. For decades, our defense capabilities have relied upon what, could we, what we could acquire from abroad. Every purchase, every negotiation, every partnership, although necessary, reminded us that our strength depended on the supply chains and the interest of other parties.
Sa loob ng mga nagdaang dekada, malaki ang naging pagdepende ng Pilipinas sa mga inaangkat na kagamitan mula sa ibang mga bansa tulad ng Estados Unidos, South Korea at Israel. Bagaman nakatulong ang mga ito sa dagdag assets ng ating mga kinakailangang mga kagamitan, ito rin ay nagdulot ng kahinaan. Naging dependent tayo sa mga banyagang bansa pagdating sa supply chain, nagkaroon ng political na impluwensya at tumaas ang mga gastos. Ang ganitong kalakaran ay nagpapabagal sa kakayahan nating mapabilis na makapag-adapt at mag-modernize ng mga militar arm na ito. Sa pagpirma ng batas, malinaw ang mensahe ng pamahalaan. Hangad ng bansa na bawasan ang pagdepende sa mga dayuhang suppliers at makapagbuo ng sariling industriya ng depensa na maaaring makipagsabayan sa pandaigdigang merkado. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng prioridad sa mga lokal na suppliers at pagkakaloob ng mga incentive para sa kanila, nais ng pamahalaan na himukin ang mga Pilipinong kumpanya na makilahok sa produksyon, pagsasaliksik at pagpapaunlad ng mga kagamitan para sa depensa. Inaasahang magdudulot ito ng mas maraming trabaho, magpapalakas ng inobasyon at magbibigay ng paglago sa ekonomiya habang pinapahusay ang pambansang seguridad.
Noong mga nakaraang dekada, nagkaroon na tayo ng mga programa sa paggawa ng sariling armas, bala at maging sa mga rockets, na kilala bilang Bongbong Rockets. Subalit dahil sa kakulangan ng tuloy-tuloy na suporta mula sa mga nagdaang administrasyon, kawalang katatagang politika at mga pang-ekonomiyang hamon, unti-unting humina ang industriya ng depensa ng bansa. Sa muling pagbuhay ng inisyatibong ito, layo nitong ibalik ang dating lakas ng sektor at magtungo sa mas matatag na kinabukasan. Sa pagsasabuhay ng batas na ito, inaasahang makapag-develop ang bansa ng mga makabagong teknolohiya para sa militar. Hindi lamang sa tradisyonal na kagamitang pangdigma, kundi maging sa mga larangan tulad ng cyber defense, drones at missile system, at mga teknolohiyang napakahalaga sa makabagong sandata. Isa sa mga pangunahing aspeto ng bagong batas ay ang pagbibigay diin sa paglikha ng inobasyon sa loob ng lokal na industriya ng depensa. Kasama rito ang pakikilahok ng mga institusyong pang-akademiko at mga unibersidad sa pagpapalawak ng sektors na ito. Layuning mahikayat magtayo ng mga pabrika at pasilidad sa loob ng bansa. At bukod sa pagpapalakas ng teknolohikal na kaunlaran, ito rin ay magbibigay daan para makabuo ng isang mas malakas na ekosistem ng pagbabahagi ng kaalaman sa pagitan ng mga tauhan ng militar at mga dalubhasa sa larangan ng armas pang teknolohiya. Ang batas ay nagtatampok din ng kahalagahan ng pakikipagtulungan sa pagitan ng pribadong sektor, mga institusyong pang-akademiko at pamahalaan. Ang kolaborasyong ito ay magtitiyak ng sandatahang lakas ng Pilipinas ay magkakaroon ng pinaka-advanced na teknolohiyang gawa sa lokal na naaayon sa particular na pangangailangan ng mga sundalong Pilipino. Ang pagsulong sa sariling kakayahan sa paggawa ng mga kagamitang pangdepensa ay may mahalagang aspeto rin sa geopolitika. Ang Pilipinas ay nasa isang rehiyong puno ng tensyon, lalo na sa South China Sea, kung saan patuloy na umiigting ang mga alitan sa teritoryo. Sa pagkakaroon ng matatag na lokal na industriya ng depensa, mas magkakaroon ng kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang teritorial na integridad nito at ipahayag ang soberanya ng hindi masyadong umaasa sa mga dayuhan. Magbibigay din ito ng higit na leverage sa diplomatikong usapan dahil mababawasan ang ating depensa sa tulong militar mula sa labas. Kasabay nito, ang inisyatibong ito ay nakahanay sa mga pangyayari sa rehiyon. Ang mga bansa tulad ng Indonesia, Malaysia at Vietnam ay nagpapaunlad na din ng kanilang sariling industriya ng depensa bilang tugon sa lumalaking hamon sa seguridad. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng sariling kakayahan, mas magiging handa ang Pilipinas na makipagtulungan sa mga kalapit na bansa upang mapanatili ang katatagan sa rehiyon.
Isa pang napakahalagang probisyon ng bagong batas ay ang pagbabawal sa pagbebenta ng mga locally made na armas sa mga pribadong entidad. Tinitiyak nito ng mga kagamitang pangdepensa na ginawa sa ilalim ng programang ito ay mananatiling nasa kontrol ng pamahalaan at gagamitin lamang para sa pagtatanggol sa bansa. Ito ay isang mahalagang hakbang upang maiwasan ang posibleng maling paggamit ng mga kagamitang militar ng mga non-state actors o kriminal na grupo. Sa pamamagitan nito ay pinagtitibay ng batas ng mga sandata at teknolohiyang lilikhain ay hindi kailanman magagamit laban sa mamamayang Pilipino na kanilang ipinagtatanggol.
That the weapons, the equipment, and technologies that we build will never be turned against the very people that they were designed to protect.
Bagaman mahalagang hakbang ang pagpirma sa Self-Reliant Defense Posture Program Revitalization Act, ang tagumpay ng pagpapatupad nito ay mangangailangan ng tuloy-tuloy na suporta mula sa pamahalaan o ang mga susunod pang admin, sapat na pondo at malapit na pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sectors. Mahalaga rin ang pagtitiyak ng mga lokal na tagagawa ay makakapag-produce ng dekalidad at abot-kayang kagamitang militar na tumutugon sa pangangailangan ng A F P. Kailangang paglaanan ng sapat na pondo ang pagsasaliksik at pagpapaunlad upang matiyak na mananatiling globally competitive ang industriya. Kapag naisakatuparan ng maayos, hindi lamang nito mamomodernize ang sandatahang lakas ng Pilipinas, kundi maaaring maging isang leader din ng bansa sa rehiyon sa larangan ng paggawa ng mga kagamitang militar. Ang mga benepisyong pang-ekonomiya, kasama ng mas pinalakas na pambansang seguridad, ay magbibigay daan sa mas masusing pagtahak ng Pilipinas sa landas ng sariling kakayahan at kalayaan sa depensa. Anong masasabi niyo tungkol sa bagong batas nito, kaibigan? Paki-comment lang po sa ibaba. Maraming salamat po.